Gayon-gayon man nga ni ni Musume. Diba? Pak na pak kaming darwang mag-ina, gagayon. Oh, pagbigyan nyo na, minsan lang ako magpuri sa sadiri ko.
Diba, kapa-cute? Eto na nga, a-attend kami ni Musume ng kasal.
Kaya nung pagkaligo ko ay inaayusan ko na agad si Musume. Pag nag-aayos nga po ako ay lagi ko nga pong inuuna si Musume. Matagal kasi kasi sobrang likot.
Eh ako naman ay mabilis lang naman ako. Basta nakapagsuklay na ako ay okay na yon, wala nang iba.
Hindi naman kasi ako pala ayos masyado.
Bali nagsuklay lang nga ako at nagliptin, okay na yan.
Sa may mga concern nga po kay Musume na dapat po ay may helmet, ay may helmet naman po talaga yan. Kaso alam nyo po, pag ganyang mga pormahan niya, ayaw na ayaw niya yung nag-helmet kasi po. At yan na nga, di ko nga po siya napa-helmet at umiiyak pa. Medyo malapit lang naman po kasi yung pupuntahan namin, kaya hinayaan ko na na wag na lang nga siyang mag-helmet. Bali kasama rin kasi namin yung tita niya. At yan nga po, nagpagas muna nga po kami at baka mawalan kami ng gas habang nasa biyahe. Shout out nga po sa inyo mga kuya. Alam nyo, sobrang approachable po talaga nila pag nagpapagas po ako dito. Kaya saludo po ako sa inyo. Shout out po sa inyo. Bali pumunta nga kami dito sa may simbahan pa. Andito rin kasi yung iba kong mga kasamahan. Flower girl din kasi yung mga anak nila, kaya nauna na sila, eh sumunod na lang po kami. Buti nga nung pagdating namin ay nasa labas pa yung bride. Diba? Hindi pa naman kami nahuli. Gayon-gayon nga ni po kading ikakasal ka blooming. Bali ito nga pong ikakasal ay classmate ko nga po siya nung high school. Kaklasmate ko nga po siya nung third year. Nakalimutan ko lang kung pati fourth year naging classmate ko rin po siya. At yan, pagkapasok ko nga po ay nakita ko yung mga naging kabatchmate at kaklasmate ko po nung high school. Sa tagal ng panahon at ngayon lang ulit kami nagkita-kita. Bali dito na lang nga kami sa likod-likod pumwesto at daming tao. Habang ang nakaupo si Musume ay may napansin po ako. May tag pa po pala yung damit niya. Kaya dali-dali ko pong tinanggal. Bumili lang po kasi ako niyan agad kasi kulay green yung motif. Eh wala naman po siyang green na damit kaya mabilis ang pagbili ko ng damit po. Pagpasensyahan nyo na po, hindi ko na talaga yan nilabhan. Sorry naman.
At yan, padami ng padami na nga kaming magkakakilala. Mga naging kaklasmate ko nga po pala sila. Gagayon, di ba po? Si Musume nga ni Isero kadipigkara tiditigan by datamala nakatulala. At yan, nagsanib puwersa na nga po kami at nagkikwentuhan kung anong plano mamaya sa kainan. Papalo din nga po pala ng kanyang page, Maricol Borella Ibarrientos. Eto din nga po pala si Musume nung patapos na yung kasalan. Sobrang kulit na at naglalaro na nga. Nagkakasundo kasi itong dalawa sa kakatakbo. Yan nga pong kasama ko ay anak ng kaklasmate ko po dati. Bali, inaanak ko rin nga po siya. Sorry na, kuripot si ninang mo. Yun nga pong anak ni May ay kinukulit ko nga po. Ulit-ulit ko nga po siyang pinapabless. Sobrang cute kasi nito at sobrang gwapo. Kung mapapansin nyo ay sobrang cute din ng kanyang buhok. Kulot na kulot.
Diba ang cute? Kamukhang kamukha yung nanay. Lalaki po yan pero sobrang pambabae yung mukha at ang haba din pala ng buhok. Malakatisoy malang grub-grub na igin. Magpapakyut muna nga ako dito habang naghihintay kami na magpa-picture sa bagong kasal. Gayon-gayon kuman. Nung tapos na nga magpa-picture ang lahat ay kami naman. Syempre magpapapicture tayo sa bagong kasal. Kakahiya naman kasi kung wala tayong picture. Baka sabihin habol lang natin ay yung mga foods. Kaya pinag-grab na lang talaga namin na magpa-picture. Yan, magkababatch nga po kami. Oh, proud to be R N T B S po kami. Diba? Mabuhay ang bagong kasal! Tan, tan, tadan! Tan, tan, tadan! Basta yung wish ko lang nga po sa inyong mga bagong kasal ay sana ay lagi po kayong masaya. Sana nga po kung ano man nga po yung mga problemang dumaan sa inyo ay sana nga po ay malampasan yung magkasama. Lagi nga po kayong magpakatatag at sana ay biyayaan kayo ng napakadaming anak. Oh guys, watch nyo po yung part two sa pakikipagkainan namin. Kaya hanggang dito na lang muna nga po. Salamat sa panonood. God bless!